Hi guys! So for today's video, so ayan, tayo ay mag-unboxing ngayon ng solar. So itry na rin natin to. Bilad natin agad sa araw at mamaya ipaparada <laughs> natin. Ipaparada natin yan kung ano, kung ano siya, kung gumagana syempre. So ayan, tingnan natin. So shout out kay Shopee, Bikini Man. <laughs> So ayan, pinakaroon ng ating taga-bukas. <laughs> Halajuan bukasan to. So, ayan, para tipid tayo sa kuryente, di ba?
Bukas.
Uh, lalo na dito sa amin sa Mindoro.
Ito na, kita yung ulo.
<laughs> Nagmamahalan na ang kuryente. So, ayan. Sana walang basag.
Wala yan.
Di ba? Go, go yan.
Mahal yan. Masagin lang yan.
So, ayan, anim para sa garden. Is para iwas bukas na ng mga ilaw <laughs> paggabi. So, ayan.
Oh!
Yan ang ating
Ito na, ito na.
solar. So, ayan. Straight ano siya?
Iba pala siya.
Solar. Para ano, diretso na. Hindi yung may ano. Ayan, oh, madali lang siya ibilad sa araw.
Oo nga, te.
Ayan. Ayan yung kanyang mga tools. So, ito. Yan lang siya.
Ang ganda to, te.
Hmm. So, ayan. One. One point. Bilad agad natin yan sa ano. May battery siya. Bakit may battery? Para sa remote siguro. May remote. Meron pa sa loob? Ay, may remote pala.
Meron.
So, the remote ang ating ano, solar, o, diba? High-tech na talaga ngayon. May pa-remote-remote pang nalalaman.
Oh, huh?
So, kaya lang wala siyang ano, parang dikit lang talaga siya, no?
Dikit lang talaga.
So, may remote siya. May kasama na siyang battery.
Two down.
So, ay, meron sa ilalim. Hindi pa nga tapos. Nauunahan kasi. So, ayan.
Excited.
Bali, anim yung binili natin. Alam ko, buy one, take one to. So, ang almost five K yata ang ano niya. Kalimutan ko na. Presyo. So, carry na. Tingnan natin siyempre kung yung ano na to, yung, yung tatagal. Sana tatagal yan.
Tagal na. Anim, lima.
Anim.
Ay, may ilalim pa pala.
Ilan yan? Dalawa? Saan ilalagay yan?
Sa paikot. Doon sa harap.
Apat yan?
Anim.
Ay,
Anim.
Anim.
Sa mga paikot.
original na yun.
Tanong mo sa kanya, may remote to. Try nga natin to. Maganda naman yung review na to, kaya itong pinili ko.
Maliwanag man ito. Kaming ano eh.
So,
Maliwanag na maliwanag. Two, three.
Ayan siya. So, may kasama na rin siya na to. Ito, para sa pagkakabit niya. Yan. Ito siya kakabit niya. Anim din na to. So, ayan lang ang ganap ngayong araw. Mag-unboxing. So, ito na siya. two, four, six. Ayan, anim. Ayan. Anim siya sa paikot dito sa garden. So, ito, ang remote. May kasama na siyang mga, uh, battery. Tapos, ito yung pagpapakabit. So, ito na lang siya.
Yung holder niya.
So, carry na. Ayan.
Yung holder niya.
Para tipid tayo sa kuryente, diba? Ngayon lang tayo nakabili kasi ngayon lang nagka-budget. Charot. <laughs> Ganun lang talaga, paunti-unti lang. So, ayan. Yan lang yung ganap. Isa-charge natin, ibibila natin sa labas. Tignan natin mamayang gabi kung iilaw. So, i-update ko din kayo mamaya. So, ayan. Trinay ko ngayon pagpindot. So, ayan yung ilaw niya. O, diba? I-charge na natin to. Ayan. I-try natin yung anim na to kung may ilaw lahat. So, ayan. Tapos, ito din. Next. Okay siya. Okay. May mga umiilaw. Then, next is, aray ko. Ito. Okay. Siya. Gumagana. Oh, yan. So, wala nang brown out sa amin. Pag mag-brown out, maliwanag na sa labas. So, at saka, ito, aray ko. Oh, ayan. So, ayan, ilaw lahat sila. Charge na natin. Lagyan na natin sa araw. Hindi pa makaka-, makakabit ngayon kasi busy pa si Foreman. <laughs> So, ayan.